Sa isang maliit na baryo, nakilala si Mang Elias, 58 anyos. Kasama niya ang kanyang asawa na si Aling Teresa, 55 anyos. Pareho silang mananahi. Tahimik ang buhay nila. Magkasama sila, ngunit walang anak. Isang araw, napilitan si Mang Elias na lumakad patungo sa ibang baryo. Layunin niya ang makahanap ng trabaho at makapagpagawa ng bahay. Ngunit may isang inggit na tao sa baryo. Gustong pigilan siya. Sa kanyang talino, tiyaga at galing, ipapakita niya na kahit may humahadlang, ang sipag at dunong ay mananaig.
Si Mang Elias ay nakasakay sa kalesa. Bitbit ang kanyang mga kagamitan sa pananahi.
Elias, ingat ka sa paglalakbay mo. Sana may trabaho ka sa pagdating mo.
Huwag kang mag-alala, mag-iingat ako.
Sa paglalakad niya sa baryo, napansin niya ang isang bahay na sira-sira. May nakasulat sa pinto: "Kinakailangan ng mananahi para sa pag-ayos ng bahay."
Ito na ang pagkakataon ko.
Pagdating niya, sinalubong siya ni Mang Ruel. Isang matandang lalaki na kilala sa baryo sa kanyang inggit at paninira.
Aba, sino ka naman? Akala mo'y alam mo ang trabaho dito?
Naglakbay ako para dito. Alam kong kaya kong gawin ang anumang kailangan sa bahay na ito.
<laughs> Tingnan natin kung kaya mo talagang tapusin ng maayos.
Ngunit si Mang Elias ay matiyaga at matalino. Ginamit niya ang kanyang karanasan sa pananahi. Mabilis niyang inayos ang lumang kurtina at tela.
Hindi ako magpapadala sa inggit. Gagawin ko ito ng maayos. Makikita ng lahat ang kalidad ng gawa ko.
Habang nagtatrabaho, dumating ang ulan. Napilitan siyang ayusin ang bubong. May ilang kasamahan sa baryo na tinutukso siya.
Mas mahalaga ang tiyaga at tamang plano kaysa sa pagmamadali. Makikita ninyo rin sa huli.
Sa kabila ng lahat, nakumpleto niya ang trabaho. Matibay ang bubong, maganda ang kurtina, pantay at maayos ang mga tahi.
Elias, napakagaling mo! Hindi ko inaasahan na ganito kaganda ang magiging resulta.
Hindi ko akalain. Tama ang sinabi niya. Ang galing niya ay di matatawaran.
Nang matapos ang lahat, tumayo si Mang Elias sa harap ng bahay.
Hindi mahalaga ang edad o kagamitan. Ang mahalaga ay ang talino, tiyaga at puso sa bawat gawain.
Kahit matanda at simpleng tao, ang katalinuhan at tiyaga ay susi sa tagumpay. Ang inggit ng iba ay hindi makakahadlang sa may determinasyon. Ang dedikasyon sa trabaho at puso sa bawat gawa ay nagdudulot ng respeto at tagumpay.